Good morning, Kuya Melvin, at sa lahat po ng ating po mga kapatid. At ngayon po ay midweek, yeah, happy midweek po. At mamaya ay sa lahat po ng ating pong mga kapatid, ay alas 8 po ang ating ang dating po rito noong patay dito sa Guimba Church. Ayan, sa lahat po na makikiramay sa Mariano family. 8 po ang dating po dito sa church natin. So, yun. Sa ating pong pag-aaral ngayong umaga, nililiwanagan ni Jesus ang daan. Yan, nililiwanagan ni Jesus ang daan, September 5. So tayo po ay manalangin para sa ating pagsimula. Mapagpalang Diyos na siya ang aming tagapagligtas, kami patuloy na sumasamba sa inyo at aming idinadalangin, O Diyos, ang aming pong maikling pag-aaral ngayong umaga na ito. Inyo po nawa kaming gabayan, Lord, at bigyan ng karunungan na nagmumula sa inyo. At aming idinadalangin ang aming pong buhay maghapon. Nawa ay inyo po kaming ingatan at pagpalain ng bawat isa. Salamat, Panginoon, sa pag-ibig niyo po sa amin at sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sangayon po sa pinaka-key text natin ay sa 1 Peter 5:7, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ninyong kabalisahan, sapagkat siya'y nagmamalasakit sa inyo. Sino po ang nagmamalasakit sa atin? Walang iba kundi ang ating Panginoong Diyos. Yung lahat ng ating kabalisahan ay ilagak po natin sa Kanya, sapagkat siya ay handang tumulong at gumabay sa bawat isa. No? Nililiwanagan ni Jesus o liliwanagan ni Jesus ang ating madilim na daan. Diba? Maganda, no? Pagka nag-hiking kami at may mga panahon na yung iba ay walang dalang ilaw. So ikaw na may ilaw, kailangan na maiwan ka dun sa spot na madilim para maliwanagan mo sila. Parang ganun ang ginagawa ng ating Panginoong Jesus. Huwag ninyong dalhin sa tao ang inyong kabalisahan. Yan, ilan sa atin ang ichinichismis pa yung kabalisahan natin sa iba. Ibig sabihin, yung lahat ng bagbag natin puso, sinasabi pa natin sa kanila. Minsan maganda rin sabihin dahil nga gusto natin maglamas ng sama ng loob, eh, di ba? Dalhin ninyo ang mga iyon sa Panginoon. Yung pala yung tama. Kung meron tayong kabalisahan, dalhin natin sa ating Panginoon. Maaring isipin nyo na ang iba ay dapat makisimpatya sa inyo sa inyong mga pagsubok. Ngunit kayo ay mabibigo kung minsan. Yun. So yung iba hindi naman nakikisimpatya sa pagsubok mo, di ba? May mga iba negative naman mag-isip.
Yung iba magagalit pa sa'yo pagpapayuhan ka, di ba? Kaya minsan baka tayo ay mabigo lamang. Yung inaasahan natin makikisampatya ay hindi. Pero kung sa Panginoon, sigurado na siya ay gagabay sa atin, no? Dadamayan tayo sa ating paghihirap ng ating loob. Hindi kailanman bibiguin ni Kristo ang isa na lumalapit sa Kanya para sa tulong. Sinasabi niya sa inyo ngayon, magsiparito kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. So ang sabi po dito mga kapatid ko, bibigyan ng kapahingahan ang bawat isa. Hindi tayo bibiguin ng Panginoon. So anong pangako niya? Tayo ay lumapit sa Kanya at bibigyan tayo ng kapahingahan. So nandito na naman yung talata 11:28. So sinasabi diyan na minsan sinasabi diyan mga kapatid na nung ibang mga tao na si Jesus Christ na daw yung kapahingahan. Si Jesus Christ na daw yung Sabat. Pero hindi, maliwanag sa Biblia, hindi siya yung Sabat. Hindi siya yung kapahingahan, kundi siya yung magbibigay ng kapahingahan. Eh yung araw ng Sabat, yan ay galing sa ating Panginoong Diyos eh. Yan ay bigay ng ating Panginoon eh. So yung kapahingahan na binabanggit dito, maaring dalawang meaning, ano? Maaring Sabat yan, o maaring yan yung kaligtasan, kapahingahan ng ating buong kaluluwa. Pero in that context ay pumapatungkol din yan sa kaligtasan na ibinibigay ng ating Panginoon. May kapahingahan na hindi na tayo magkakasala pa. Yun, bibigyan niya kayo ng kapahingahan sa Kanya. Walang sino mang lumalapit sa Kanya na hahayo na hindi natulungan. Dalhin ninyo ang inyong mga pasan sa banal na tagapagdala ng pasan at iwan ang mga iyon sa Kanya, na nalalaman na dadalhin niya ang mga iyon para sa inyo. So anong sinasabi dito mga kapatid? Tayo ay tutulungan ng ating Panginoong Hesus, no? Tutulungan tayo ng ating pong Panginoong Diyos. Yung ating mga pasan ay pagagaanin ng ating pong tagapagligtas. Inyong gampanan ang inyong bahagi sa pagtulong sa inyong sarili na gaya ng dapat gawin ng lahat na pagpapalain. Huwag pagtuunan ang mga kahirapan ng buhay Kristiyano. Huwag pag-usapan ang inyong mga pagsubok. Bakit kaya mga kapatid, ano? Ano daw po yung dapat nating gampanan na bahagi? Tayo ay dapat na lumapit sa Panginoong Diyos unang-una. Huwag nating pag-usapan yung huwag nating pagtuunan ng pansin yung kahirapan natin. Yung pagsubok natin ay huwag nating pag-usapan, kundi ilapit natin sa Panginoon. Ito yung payo ng ating devotional. Bakit? Dahil nga kung minsan ano, kapag sinabi natin yung kahirapan sa iba, Parang yung ibang mga tao, i-judge tayo. Parang yung ibang mga tao sa halip na makatulong, dadagdag pa sa problema natin. May mga ganong pagkakataon. Kaya mas maganda na sa Panginoon natin sasabihin. O kaya kung minsan, yung mga problema natin na nasabi natin sa ibang mga tao, minsan sasabihin pa sa iba, no? Ichichismis pa. Yun ang nakakalungkot doon. Minsan ichichismis pa. At hindi yun maganda, mga kapatid. Kinakailangan na sa Panginoon natin talaga sabihin. Huwag magsambit ng mga salitang walang pag-asa. Dahil ang mga salitang ganoon ay ikinatutuwa ni Satanas. Pag-usapan ang kabutihan ni Kristo at sabihin ang tungkol sa kanyang kapangyarihan. So minsan ang napag-uusapan pa walang pera, walang ganito kami, wala kaming bigas, wala kaming ganito, mahirap na kami, kawawa naman kami. Ang sabi pala dito, mga kapatid, huwag magsambit ng salitang walang pag-asa. At sino daw po ang natutuwa kapag ka nagsasambit tayo na ang buhay ay walang pag-asa? Si Satanas. <laughs> Siya ang number one na natutuwa kapag ka tayo ay nagsasabi ng walang pag-asa ang buhay. Siya pala ay number one na natutuwa. Kaya sa pagkakataon na ito, mga kapatid ko, dapat laging pag-uusapan natin ay ang kabutihan ng ating pong Panginoong Diyos. Kaya, kabutihan ng Panginoon. Ang mga salita ng pag-asa ay pagtitiwala at lakas ng loob ay kasindaling masasabi gaya ng mga salita ng pagrereklamo. Mga salita ng pag-asa at pagtitiwala dapat pala ay mabilis nating sabihin kaysa sa pagrereklamo. Pero ano ba ang mas madaling sabihin? Yung pagrereklamo o yung pagsasabi ng pag-asa at pagtitiwala sa Panginoong Diyos? Minsan, mas madaling sabihin yung pagrereklamo kaysa sa pag-asa at pagtitiwala sa Panginoong Diyos, di ba? Minsan tayo mga tao, mas mabilis nating sinasabi yung pagdududa sa kapangyarihan ng Panginoon. Yung doubt natin sa ating tagapagligtas, yun ang mas madali nating nasasabi. Pero yung salita ng pag-asa at pagtitiwala sa Panginoong Diyos, madalang natin sabihin, di ba? Yun ang nakalulungkot dyan, mga kapatid ko. Kaya napakahalaga na ang sasabihin natin, dapat ma-exercise natin yung pag-asa at pagtitiwala sa Panginoong Diyos. Ano ang sabi ng Hebreo? Hindi kita kailanman iiwan, ni papababayaan man. So ang Panginoong Diyos, hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan.
Yan ang sabi ng ating Panginoon sa Hebreo 13 verse 5. So bakit tayo ay magda-doubt sa Panginoong Diyos? Bakit tayo magrereklamo? So tayo mga tao, tayo mismo sa ating sarili kapag ating ineksamin, mas marami pa yung salita nating pagrereklamo, pagda-doubt, pag-question sa kabutihan ng Diyos, kaysa yung pagsasalita natin ng pagtitiwala at pag-asa sa Panginoong Diyos. Minsan nasasabi lang natin yung pag-asa at pagtitiwala sa Panginoon sa testimony, no? O kaya sa akin sa sermon. Pero sa natural na buhay, kapag dumaranas ng mga pagsubok, laging nasasambit eh yung pong pagrereklamo. So sabi po dito, hindi tayo dapat na magreklamo, kundi pag-asa at pagtitiwala sa Panginoon ang lagi dapat nating sasabihin. Bakit? Dahil ang Panginoong Diyos hindi tayo pababayaan. Paalisin ninyo ang kaaway. Sabihin ninyo sa Kanya na hindi ninyo aalisan ang karangalan ng Panginoon sa pamamagitan ng pagdududa sa Kanyang pag-ibig. So papaano natin paalisin ang kaaway? Lagi nating sasabihin na nagtitiwala tayo at may pag-asa tayo sa ating Panginoong Diyos. Hindi tayo magdududa sa Kanyang pag-ibig. Pero nagawa na natin magduda, di ba? Na nagawa na natin magreklamo, nagawa na natin na mawalan ng pag-asa. Bumawi tayo ngayon. Ayan, pwede nating simulan ngayong araw na huwag magduda sa pag-ibig ng Panginoon. Paalisin na ang kaaway sa ating isipan at ang Diyos ang mamuhay sa puso natin. Nasasabihin natin na hindi ako magdududa, hindi na ako magdududa pa kailanman sa pag-ibig ng Panginoon sa akin. No, ako'y magtitiwala na may pag-asa sa Kanya. Kaya hindi na ako magkukwento ng kawalang pag-asa sa iba. Hindi na ako magkukwento ng kahirapan, ng kabiguan sa iba. Dahil ang natutuwa pala niyan, si Satanas at hindi ang Panginoong Diyos. Yan, at least nalaman natin to, no? Walang limitasyon sa tulong na nais ipagkaloob ng tagapagligtas sa atin. Hinihingi niya sa atin na dalhin sa ating mga buhay ang biyaya na mag-iingat sa atin mula sa kasalanan. Mula sa krus ng Kalbaryo ay dumarating sa atin ang kalayaan, pag-asa at kalakasan. So sabi po dito mga kapatid, ibibigay sa atin ng Panginoong Diyos yung tulong. Walang limit. Ibig sabihin, unlimited mga kapatid. Yung biyaya niya, yung pag-iingat niya sa atin. Saan daw nagmumula yung kalayaan, pag-asa at kalakasan? Sa krus ng Kalbaryo. Yan, mula sa pagliligtas ng Panginoong Diyos, binibigyan tayo ng kalayaan, gumawa ng mabuti at umalis sa pagkakasala. Binibigyan niya tayo ng pag-asa na tayo ay mabuhay ng ayon sa Panginoong Diyos, ng kalakasan, harapin ang mga pagsubok sa buhay. Pag-asa na kailanman hindi tayo mabibigo sa pangako ng Panginoong Diyos. Huwag pawalang karangalan ang iyong manunubos sa pagdududa sa kanyang kapangyarihan. Magtiwala sa kanya sa lahat ng oras, ang sabi po dito, no? Yung palang karangalan ng Panginoon na maibibigay natin, yung magtiwala sa Panginoong Diyos. Kapag ka nawawala yung karangalan ng Panginoon sa buhay natin, ibig sabihin nagdududa tayo sa kapangyarihan niya. So, kailan tayo dapat magtiwala sa Panginoong Diyos? Sa lahat ng oras, mga kapatid. Sa lahat ng oras. Kaya kapag ka ikaw ay nagtrabaho, no, imbis na mangilin ng araw ng Sabat, nagtrabaho ka, kawalang pagtitiwala sa Panginoong Diyos yun. Kaya, imbis na ikaw ay mangilin, sumamba sa Panginoong Diyos sa araw ng Sabat, pero pumasok ka sa school, kawalang pagtitiwala sa Panginoong Diyos yun. Para bagang iniisip mo hindi ka mabibigyan ng grades. O, para bagang iniisip mo, hindi magpo-provide ang Panginoong Diyos ng pagkain mo kapag ka ikaw ay nagsamba o nangilin ng araw ng Sabat. Kawalang pagtitiwala pala yun sa Panginoon at pagdududa yun. Manghawak sa mga kayamanan ng kanyang biyaya na nagsasabi, ako ay mananampalataya. Nananampalataya ako na si Jesus ay namatay para sa akin. Ang daan sa harap mo ay maaring tila madilim, ngunit maaring itong gawing maliwanag ni Jesus. So sabi po dito mga kapatid, ang sasabihin natin, manampalataya tayo dahil si Jesus ay namatay para sa atin at muling nabuhay para sa atin. No? Yung daan natin na madilim at malungkot, paliliwanagin ng ating pong tagapagligtas. Magalak sa Diyos. Si Kristo ay liwanag at sa Kanya ay walang anumang kadiliman. Tumingin sa liwanag. Sanayin ang inyong sarili na magsalita ng papuri sa Diyos. So ano daw po ang dapat nating sanayin sa ating sarili? Magsalita ng papuri sa ating Panginoong Diyos. Magsalita ng pasasalamat, pagtitiwala sa ating pong tagapagligtas at hindi po yung mga pagdududa. Gawing masaya ang iba, ito ang inyong unang gawin. Palalakasin nito ang inyong pinakamabuting pag-uugali. So ano daw po, paano daw po mapapalakas ang pinakamabuting pag-uugali? Gawing masaya ang iba. Ayun, nawawala pala yung pagiging makasarili mo kapag yung iba ay napasaya mo, di ba? Lalo na ang iyong mahal na asawa o kaya ang iyong anak, di ba? Ito ang dapat nating unang gawin.
Palakasin ang ating pinakamabuting ugali sa ang thinking ay mapasaya ang iba. At syempre, mapasaya ang Panginoong Diyos. Yun ang pinakamahalaga. Pinakamabuting pag-uugali ay mapapalakas kung ang ating isipan ay hindi makasarili. At iniisip natin yung ibang mga tao. Buksan ang mga bintana ng inyong kaluluwa, papaitaas at hayaang ang liwanag ng katwiran ni Kristo ay makapasok. Sa umaga, tanghali at gabi, ang inyong puso ay mapupuno ng nagniningning na sikat ng liwanag ng langit. So, ibuksan natin ang ating puso sa ating pong Panginoong Diyos at ang liwanag sa ating buhay ay papasok at siya ang magagabay sa bawat isa sa atin. Kaya sabi dito ng 1 Peter 5:7, ilagak ninyo sa Kanya ang lahat ng inyong kabalisahan sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. So, purihin natin ang Panginoong Diyos. Sa kabila na parang wala nagmamalasakit sa atin, meron palang nagmamalasakit sa atin ng tunay, yun ay ang ating Panginoong Diyos. Sa kabila na tayo ay nababalisa, meron palang mang-aaliw ang ating pong tagapagligtas. Sa kabila na tayo ay nagugulumihanan, ang Panginoong Diyos ang magpapaliwanag sa atin. Kaya sa umaga na ito, no, huwag nating kalilimutan, huwag na tayo magsasalita ng pagdududa, ng kabalisahan sa ibang mga tao. Huwag na natin ikukwento, kundi yung pagtitiwala at pag-asa sa Panginoong Diyos. Yun ang ating babanggitin, lalo na sa loob ng pamilya. Dahil maririnig yan ang ating mga anak. Na kapag ka sa atin sa bahay nag-aaway kayo na puro problema ang pinag-uusapan, wala tayong ganito, wala tayong ganyan, manghihina rin yung pananampalataya ng mga anak mo. Kaya sa tuwing may mga problema sa buhay, ang ating number one na sasabihin, ako ay nagtitiwala sa Panginoong Diyos. Kapag narinig yun ng mahal natin sa buhay, sila rin ay lalakas ang loob at magtitiwala sa Panginoong Diyos. Pero kung kabiguan ang lagi nasa bibig mo, no? Puro pagdududa ang sasabihin natin, ay walang mangyayari, mga kapatid. Oh, walang mangyayari. Ang laging magiging masaya nun ay ang kaaway. Kaya sa umaga po na ito, purihin natin ang Panginoong Diyos at patuloy nating isama sa dalangin ang bawat isa sa atin. Yung mga prayer request po natin, atin pong isasama sa panalangin yan sa pangunguna ni Brother Melvin Villasano. So yung mga kapatid natin sa Guimba, sa mga nais makiramay sa Mariano family, mamaya pong alas 8 ay nandito po yung kabaong sa church at ating yung necrological service mamaya ay mag-start. So pagpalain tayong lahat ng ating Panginoong Diyos. At pagkaloob na natin kay Brother Melvin ang pagkakataon muli.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy ang aming pasasalamat po sa umaga na ito na kami ay muli niyong sinamahan sa isang napakagandang lesson, message ng devotional patungkol sa pagliliwanag ng aming madilim na daan. Salamat sa inyong reminder sa amin na aming idirekta ang aming mga problema sa inyo. Pagkat sa inyo ay tunay na may tagumpay at may kaligayahan. Ngunit sa aming sariling kalakasan ay wala kaming kahinat ng tagumpay. Salamat sa inyong paalala at nawa tulungan kami na mai-reject ang mga pagdududa na itanim ng kaaway sa aming isipan at lubos na magtiwala sa inyo ng 100% ano pa man ang status ng aming kalagayan sa aming buhay ngayon. Upang sa ganoon kami maging masaya, makita namin ang liwanag na inyong binibigay sa amin. Hindi lamang kami maging masaya, magawa naming masaya ang iba pa naming kapwa. At higit sa lahat kayo po ay maging masaya dahil kami nagtitiwala po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan, heto kami pa rin ay mga makasalanan. Patawarin niyo po kami sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala. Sa pagpapatuloy, nais namin isama ng panalangin ng mga prayer request ng kapatiran. Ang hipag ni Kuya Narsing na si Paning na nasa ospital. Siya po ay namaranas ng diabetes at patuloy niya po siyang hipuin na niya mapagpagaling na kamay at ipaalam sa kanya mga mabuting gawin upang bumaba ang kanyang blood sugar level at makatulong ang mga natural plants na inyo i-provide sa amin. Dalangin din po namin ang kanyang bayaw na si Erning na inuubo. Nawa ay hipuin din siya na inyong mapagpagaling na kamay patuloy at makita ng mga ito na kayo ang nagpagaling sa kanya. At dahil kayo ang tunay na aming dakilang manggagamot. Dalangin din po namin patuloy ang comfort sa family ng mga Mariano diyan sa Guimba. Patuloy na ipagkaloob ang kanilang pangailangan hanggang sandali na ito. Pawiin ang luha sa kanilang mata. Palitan ng positive ang mga negative na nangyari sa kanilang buhay. At alam namin na kayo ay nariyan para hindi kami pababayaan. Kaya na inyong mga pangako sa amin. Safe travel din ang aming panalangin sa kay Ate Rebe kasama ng mga kanyang mga kasamahan papalawas ng Manila. Ingatan sila sa kanilang pagpunta roon. Maging matagumpay ang kanilang pakay doon at hanggang sa kanilang pag-uwi ay pag-iingat po ang inyong igawad sa kanila. Gayun din Ang kalusugan ni Dr. Willie Ong na siya ay patuloy na nagbabahagi ng tulong sa mga tao sa kabila ng kanyang kalagayan. Bigyan niya po siya ng sapat na panahon upang patuloy niyang magawa ang kanyang misyon at patuloy niyang makilala kayo ng lubusan. Dalangin din po namin patuloy si Sister Hazel sa kabila ng pagsubok na pinagdaraanan niya sa buhay. Samahan niya po siya. Tulungan niya po siya makapagdesisyon ng mahusay sa tulong po ninyo at hindi ang kanyang sariling kaalaman, upang sa ganun siya ay maging masaya sa malungkot na buhay ng kanyang pinagdaraanan. Kaya din dalangin namin mga fast recovery sa mga kapatiran kay Hannah Lopez, kay Uncle William Siraspe, kaya din kay Brother Daniel Gonzales at sa iba pa. At kagalingan din kay Kenel de la Cruz, kay Melva Tabio Sienson, kay Irian May Melihor, kay Brother Betoy Castillo, Ate Gloria Vicencio, kay Sister Teresita Dairet Reyes, kasama na rin yung kanyang mga anak. Kagalingan din para sa espiritual na kalagayan at naway makasama niya ito at kanyang mga apo sa kanyang pananampalataya. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ng kalakasan, kalusugan ni Brother Ricardo Huncia, Tatay Carlito Tomas, Nanay Juning Alpindo, si Lolo Edith, Angel Prianesa, Estrella Gargasin, Sister Ana Rosbel Hermino, at ang mga nagre-review patuloy sina Sister Allen Kahukom, si Ma'am Berna at ang iba pa. Kaya din ang mga family ng mga nakikinig ngayon kasama ng family nila Sister Medin Peligro Cotao, sina Hara and Cory, sina family ni Ate Milen kasama yung kanyang mga anak, mga apo, mga manugang, at kalusugan din ng family ni Sister Rose Chris Encarnado, si Sister Tang de la Cruz, Sister Nympha Rivera, yun dyan sa Bukidnon, kanyang mga pamilya, si Natito, Janet Salvado and family, si Narona, si LG, Robert Bonghunsia, Cuevas, Alcosaba family, kaya din sina Ariel Anchona. Kaya din ang mga naghihintay ng baby, patuloy namin sinasama sa panalangin. Sina Pastor Nelvin, Brother Kevin, Brother James, Brother Nico at ang iba pa. Kalakasan, healing at recovery din para sa mga susunod. Sina Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Risa Enriquez, Ate Esther Lopez, Marilita, si Renato Santos, Precious Cabasog, Precious Churquina, si Aris C., Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gargasin, Claire Andaya, Judeline Ferolino, si Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, Arturo at Erlinda Duque. O dakilang Diyos, kayo po nakakaalam ng kalagayan ng aming kalusugan sa mga panahon na ito, ng aming pisikal na karamdaman. Inyo pong pagalingin gaya na inyong pangako. At hindi lamang yan, dahil lalong meron kaming mas mabigat na karamdaman.
Kami po ay nagkukulang ng pagtitiwala sa inyo. Kami po ay madilim ang pinagdaraanan, ngunit kami ay nagdududa sa inyo. Tinanim ito ng kaaway sa amin. Alisin niyo po ito, baguhin ang aming karakter na patuloy namin isuko ng buong buo aming sarili sa inyo. Patawad kung kayo man ay nagkulang at nagkasala. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.